So yun guys, niro-road test na namin itong aking bangka. Magandang umaga po, papunta kami sa Baras. Maghanap kami ng spot. Unang subok lang po. Ayun po ang Kang Inchel ang kasama ko, siya po ang nag-guide. Sige po, mga hunters, i-update ko na lang po kayo kasi medyo maingay ang motor. Sige po. Kita-kits sa laot. Station mga hunters at mga followers. So, magandang umaga mga hunters. Narito na tayo. Medyo nagluluko itong karburador pa nitong ating makina. Hindi pa road test na road test. Mahigit kasama natin si Kang Inchel San Juan. Binatak ang ating bangka. Narito na sa bukana ng batakin. Ito, natayo na rin pati natin ang tore. Ayan o. Tayo na natin. Ayan ang tore. Ayan. Ang guys. Oh. Baka ito yung mga 13 mahigit pagka may bangka. Ayan po. Narito tayo sa parte ng Pulo, Kanyugan. Sa Baras. Pati tugma ng Baras. Ayan o. So, oh, magandang umaga po. Tayo po ay magse-set up na. Maghahanap na tayo ng pwesto at tayo aakyat na. Mainit na po. Kalmante. Ay, nakatayo ng isa si Mate Dan yun. Shoutout sa inyong lahat na ating mga hunters na hindi natin nababati. At sa lahat ng ating followers, shoutout na lang po muna sa inyong lahat. Kasi naging busy tayo rito sa ating kaya hindi natin nalilista ang ating mga nagpapa-shoutout. Binabati ko na lang po kayo at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. At pasensya na po ninyo, di tayo na-update pamamaril. So ngayon lang po tayo ma-update. Sana po tayo pagkalooban uli ng biyaya. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, eh, paki-subscribe po uli ang ating YouTube channel. Huwag po ninyong kalimutan pindutin ang bell para po tayo update sa ating mga ginagawang vlog. Sige po, at ingat po tayo lahat at God bless all. Tara po, aakyat na tayo. So yun po.
Dito po tayo pepesto. Labo pa po tubig. Medyo haluan ng kulay. Pero may pumuputok na rin sa bandang Kanyugan. Tayo po ay sasampa na sa ating pagoda. Magandang umaga na lang po at stay tuned po kayo. Panoorin po natin itong ating video hanggang huli at shoutout po sa inyong lahat na nanonood nito. At sa aking Ninong Gary Perpetua from Canada, maraming salamat po sa inyong binigay sa aking pantalon at napampamaril. Maraming salamat po at ingat po kayo lagi dyan. At shoutout po sa lahat ng aking followers. Kay parin Dennis D. Pasupil at sa lahat ng mga vlogger. Oh, testing. Ayos, ang sampahan natin. <clears throat> Yan. Ay. Subok. <clears throat> Ayos, gitnang gitna ang ating bangka. So ayan ang taas ng ating ano. Saktong sakto lang ang 12 feet. Di 13. Di masyado nakalalagim. Ayos lang. Pero malabo tubig. Merong maliliit na nakikita tayo guys. Malabo pala. Pag nasa taas. Pero may nagsisilitaw na maliliit. May nakita tayo guys. Maghintay-hintay tayo mamaya. Kung ito'y lilinaw. Ano, ang bukana. Papasok yan. Mga ano. Ayun, maganda mga spot. Ayun. Ayan po si Kang Inchel. Roon po pumisto sa bandang pulo. Ang Cardona ng ano, Kanyugan. Ayun po tayo nag-aabang-abang na. Shout out po sa lahat ng Balbatoda. At sa The Fish Hunter ng Morong. Saka sa Morong Tigsal Fish Hunting. Morong Tigsal Fish Hunter. At kila paring Ubit, shout out po yan sa mga kumpare ko. Ay, paring Dinggoy, kaya paring Sipoy Lakwachero, kaya shout out din po kaya May nakita tayo guys. May lumalabas na kaso labo nga. Yun o. Palang. So guys, balabo rito. Napistuhan natin, lilipat tayo. Hanap tayo maghanap ng spot guys. Kaya makapisto, sige, stay tuned na lang. Update ko kayo kung makakakita tayo ng malinaw-linaw. Labo ng tubig guys, oh. Kulay brown. Lumapit tayo kay Kang Angel. Ayan ang Kang Angel. Dito tayo, umalis tayo dun. Labo. Labo rin. Ay, grabe. Malabo lahat. Labo ng tubig. Makaputok ng Kang Angel.
Kunin natin ang payong. Hintay tayo rito. Labo talaga. Papayong tayo guys. Ito guys. At tayo makatama na. Yari. Tama. Inargahan natin. Lumakas. Huli tayo guys. Liliit lang ngayon. Malabo kasi tubig. Nahuli natin. Unang huli. Buritas. Ay, ganito lang kalalaki. Three finger. Piritusin. <laughs> Oo nga ba. Ganito lang isda. Wala pa malalaki. Labo kasi. Shoutout nga pala kay Tata Vlog. Yun, yung taga Teresa. Yan. Shoutout kila Josher Vlog at Cesar Sniper Vlog. Kay Barloy Waray TV. Yan, shoutout kay Autam Vlog, Autam Vlog. Kay Bumpy Hunter, kay Tropa Pips. Yan, shoutout. Yung po. Long shot. Kunin natin. Pang long shot. Tingnan natin. Patay, tumapat ang pulso. Huli yun. Natapatan.
Huli yun, oh, sabi na eh. Eh, tumihila ng natapat sa pulso. Sumaber. Ay. Nahuli, sumaber. Yun. Tangay. Ayan, nakadalawa na ako. Tuman lang isda. Medyo malabo pa tubig ah. Pang-ulam. Guys. Four finger. Ha. Mapahuli ka rin pala. Four finger. Yari sila dyan. Shout out sa inyo. Oh. Shout out. Ulam ka mamaya. Yari. Yari yan. Yung mahatak na. Maliliit lang. Pagtiisan na natin yung pagrating ng malaki. Praktisado na tayo. Ito na rin yan sa kungkungan. Pa, kaigihan guys. Pampiritos. Pwede na ito. Oh. Yan.
Ito. Yari yan. Napakita ng ganyan sa akin. Nasa palibot lang. Yata inabot malalim. Oh, ay inabot oh. Ayan oh. Sabi ko yari yan eh. Yo. Malaki-laki na ito guys. Mga hunters. Namamataan na natin. Meron. Talaga lang nakatigil. Maganda-ganda na ang huli natin guys. Oh. Malaki na. Five finger na. Oh, ayos. Lumalabas na five finger. Mag alas 12 na. Alas 12. Oo. Ano? Ikaw, uwi na ba tayo? Eh sige, maya maya. Grag-grag ka pa. Parehas lang tayo. Parehas lang tayo, apat. Pero lumaki-laki na itong huli ko nung huli. May five finger na.
Ayo, malakas. Meron pa yan. May mga 20 minutos. Ako'y bababa na. Ay. Ayan, ang huli ko, apat. Yari. Okay na. Mabay na. Nagloko itong ating ano eh. Tatawag ko na ito. Ititiklop na natin. Ayan oh. Taas, ayos. Babay na po. Naka-apat lang tayo pang ulam rin. Okay na po yun. At maraming salamat po sa pagpanood ninyo. Babay na po. Ha? Ayos na, oo. Bababay na nga ako eh. Babay na tayo. Ang Angel, ayan. Kami uuwi na. Fuck. Yun, pauwi na po kami. Ito, stroll na lang. Wala pang mahuli. Banlabo ng tubig. Mga hunters. Ayan, oh, mamaya uli. Thank you, thank you sa inyong pagpanood. Maraming salamat po. I love you all.